Okay. Hi guys! Good morning po. Uh, magbabalot po kami ng mga binili namin kanina sa S M ng mga school supply para ibigay po sa mga estudyante. Uh, tara guys, samahan nyo kami magbalot. Ayan. Isang ganito. Isang pencil. Ayan. Ganyan.
Opo.
Ganito malikod eh. Ano ka? Nakatalikod ka. Nagbabalot na kami ng para sa mga estudyanteng bata. At na po guys, lahat yung mga nailagay na namin sa envelope. Ah, ibibigay na po namin to sa mga bata na uh, magsisipag-aral. Kasi kawawa naman po, wala po silang magagamit. Kaya po humiling po sa amin, uh, kahit pa paano, uh, pinagbigyan namin yung kanilang kahilingan. Kasi kakaawa naman yung mga bata, gusto matuto mag-aral. Kaya wala namang gamit, kaya wala namang pera yung ina para maghanap ng ganito. Kaya naisipan naman namin na tumulong. Kaya uh, nagpasalamat naman ako sa nag-sponsor. Uh, maraming salamat, ayaw niya babanggit ang pangalan niya. Pero maraming salamat pa rin kay Daddy, kay Betty. Shout out sa inyo lahat. Uh, thank you for watching. At nanonood kayo sa lagi sa aking mga vlog. Uh, sa mga subscriber ko at saka sa mga viewer ko. Uh, marami rin salamat. Uh, sige, papaalam na po kami guys. Uh, pinakita lang po namin yung mga binili namin at nilagay namin sa envelope at ililigpit na namin. Uh, ihahatid namin ito sa eskwelahan. Tara guys, bye! Thank you for watching! <laughs>